Ayan guys, for today's video, ang gagawin natin ay ipipix natin yung mga natabingi na mga sign tulad niya, no? Natabingi, hindi na maganda, kaya i-fix natin. Kailangan natin na patayuin ng street kasi may bisita tayo, may mga big boss na darating ngayon. Kaya i-fix natin, i-straight natin kasi tabingi-tabingi na eh. Tingnan nyo guys ha. Ayan oh, pag tingnan nyo itong mga sign na to, ayan, hindi na maganda sa paningin ng mga tao. Kasi tabingi-tabingi na oh. Di ba? Kailangan natin ayusin at ma-straight yan oh. Kasi yan ang request ng big boss. Ayan. Di ba? Straight na straight na yan dapat. Bago yan ah. Ha? Ano masabi mo?
Pwede na to. Nakatayo na siya. Ano masabi mo? <laughs> Ha? <laughs> Ay, ayos na. Pwede pasado na to. Kaso fade na tong yung ano. Pero ito, bago. Yan. Tara na. Tingnan natin doon si boss. Naglilinis oh. Ayan. Yes! Ayan, tapos na. Na-straight na talaga ang aming ano, mga sign dito. Ayan, nandun si Kuya Marshall sa si Boss Chris. Dito lang muna tayo dadaan. Tara. <laughs> Ba't na nag-antay ka ng coyote dyan? Let's go! Yan o, di ba? Yan, maraming salamat sa inyong panonood sa aming trabaho ngayon dito sa Vancouver. Ganyan talaga ang ano, trabaho namin dito. Ipipix lahat yung aming facility, yung sa building namin. Lahat na gagawin namin dito. At okay naman. Yan, di ba? Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.